Hi! Hello everyone! Nagbabalik Mommy M, yours truly! Today, ang aking pong lulutuin ay ang kuhol o suso. Ayan. Ito po ay nababad na namin overnight. Tapos, mapapansin nyo, basag na po yung kanyang uh, puwitan na part. Ayan. Natanggal na po ni my partner yung kanyang matatalim na part doon sa puwitan niya para hindi tayo mabubog pag tayo ay kumain. Ayan. Next naman ay syempre hindi mawawala ang ating coconut milk. Ayan. Tapos meron tayong uh, kangkong. Yes, the water spinach, hindi mawawala. Meron tayong onion, garlic, and maraming ginger. Yes, para yung lansa niya medyo mabawasan. So, start na po nating lutuin. Ayan, painit ng mantika at first ang ating luya. Luya muna mga dear. And after that, isusunod natin yung ating bawang, sibuyas. Lalagyan ko siya ng tatlong pirasong sili para medyo may kagat spice lang. Put the onion now and the garlic. Ayan, kahit may balat ang garlic, mas masarap. Ayan siya. Nagbibigay din kasi ng taste yung balat ng garlic. Depende sa lulutuin. Pag mga ang niluluto ko, baboy, manok, ah, baka, siyempre tinatanggalan ko po ng balat ang ating garlic. Pero ito naman po, ah, kuhol, pwede na rin po may balat. Mas masarap. Ayan. Kung gusto niyo mas maanghang, pwede nyo hiwain na yung sili. Ako naman, uh, tansya muna natin ang anghang. Pwede na muna buo. Mamaya na lang natin yan ihiwain o durugin. Halo, halo, halo. Madaling-madali lang po itong lutuin. Ito yata ang lutong napakabilis. Pagkatapos mo mag-isa, eh, pwede mo nang ihulog yung iyong kuhol. Lagay na natin yung ating suso. Ayan. Ito na siya.
Yung mister ko, masyado po yung maselan. Siguro kung may isang daang beses niya yung hinugasan, ginawa niya po yun. Para maalis yung amoy at saka yung ah, para mga lumot-lumot. Ayan. Matrabaho. Madaling lutuin po ito pero yun lang matrabaho dahil kailangan mong pukpukin ang puwitan niya isa-isa. Para na rin po yun, pumasok ang lasa at saka madali rin pong ah, kainin. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng salt, mga dear. Ayan. Pabayaan nyo munang ma-simmer siya ng wala pang gata. Ayan lang muna. Yan lang muna, mga dear. Asin, ano pa ang gusto nyong pampalasa? Pwede rin patis. Pwede din. Pwede din natin lagyan ng konting patis. Pwede rin naman lagyan ng Magic Sarap. Pwede lagyan ng betchin. Nasa sa inyo po yan dahil kayo po ang masusunod. Dahil yan ay inyong, nasa sa inyong panlasa. Yan, next na po natin ang ating gata. Ito po ay bali, ang ilalagay natin coconut milk or gata ay dalawang nyog po ito na pinapiga na natin sa sa palengke. Ayan, lagay na natin. Pwede rin po kayong gumamit ng nasa lata, dilata kung gusto nyo. Ayan. Lagay na po natin lahat yan. Ayan, para mas creamy and yummy later on. Ayan na po. Then, lagay natin yung aling, ating siling haba. Ayan. Eto mga dear, isa lang tip. Pwede kayong mag-imbak niyan sa ref. Lagay nyo lang po sa freezer. Ito po, oh, tingnan nyo, fresh na fresh pa ang itsura. Galing po sa freezer yan, na frozen na. Ayan. Na frozen na siya. Para meron kayong palaging siling haba, pwede po yang ilagay sa freezer. Ganun din po ang labuyo. Hindi siya mabubulok basta nasa freezer po. Okay, isa pong tip yan. Ayan, antayin pa po natin. Mas maganda maluto siya ng husto para Para sigurado tayong hindi tayo masisiraan ng tiyan. Siguraduhin natin lutong-luto yung ating kuhol. Kahit medyo po lumiit, walang problema. At least safe po tayo. Ayan. At ang huling-huling ilalagay na lang natin ay yung ating kangkong. Hindi po tayo naglagay ng tubig ha. Purong gata lang po ang nilagay natin kasi ayan, tingnan nyo, nagsabaw siya. Kasi yung mismong shell, maglalabas po yan ng kanilang tubig. Kaya hindi natin kailangan mag-water. Ayan, simmer natin for another five minutes. Then later on, lalagay na po natin ang ating kangkong. Pwede na natin ilagay ang ating kangkong leaves. Ayan. Hindi perfect ang ating kangkong ha. Sa, as, as you see, hindi siya perfect na perfect na napakaganda kasi nag-uulan po. Ang hirap ngang mamili. Pero syempre, dahil gusto nating magluto, kahit na ganyan yung labas na kangkong, pinatulan ko na din. <laughs> Ayan. Another five more minutes, then pwede na po natin i-off ang ating range. Yes. Wait na natin yan. At titikman ko yan later. Ayan na siya. Ready to eat na po ito, mga dear. Ano pang hinahantay? Magluto na din po kayo ng inyong matikman at maibigan. Ito na po ang ating finished product. It's so yummy to the tummy. At syempre, hindi mawawala ang bida. Toothpick! Yes, para mas mabilis natin siyang makuha sa loob, gamitan na natin ng instrumento, ang bida. The toothpick! Hanggang dito na lang mga dear! Mwah, mwah, mwah! Let's do the eating, guys!